Maria, malapit na ang iyong kabuwanan. Kailangan na natin makakita ng matutuluyan ngayong gabi.
Oo nga, Jose. Sana ay may pusong magbukas para sa ating, para sa atin ngayong gabi.
Magandang gabi po. Ako po si Jose at ito po ang aking asawang si Maria. Kailangan po namin na matutuluyan ngayong gabi dahil siya ay manganganak na.
Pasensya na po, pero puno na ang amin. Subalit puno na ang aming bahay at may mga bisita pa kami. Hanap na lamang kayo sa iba. Maraming salamat po. Naway pagpalain kayo ng Maykapal.
Magandang gabi po. Kailangan po namin ma- matutuluyan ngayong gabi dahil ang aking asawa ay manganganak na.
Naku, hindi po maaari. Marumi at mahirap lamang kami. Hindi niyo magugustuhan dito.
Hindi ko po hangad ang karangyaan, kundi ang ligtas para sa aking anak.
Naku, pasensya na po. Hindi po talaga pwede eh.
Maraming salamat. Naway pagpalain kayo ng Maykapal. Malapit na akong manganak, Jose.
Huwag kang mag-alala, Maria. May awa ang Diyos.
Sana ay makahanap na tayo ng matutuluyan ngayong gabi. Aray, parang manganganak na nga ako, Jose.
Kailangan na natin magmadali, Maria. Magandang gabi po. Ako po si Jose at ito po ang aking asawa na si Maria. Kailangan na po, po namin ng matutuluyan ngayong gabi dahil siya ay manganganak na.
Hindi maaari. Wala na kaming bakanting silid. Kung gugustuhin nyo, meron akong maruming kural doon. Doon na lang kayo manuluyan.
Okay lang po.
Samahan ko na kayo.
Mainam na nga ito, Jose, kasi wala tayong matutuluyan ngayong gabi.
Salamat tayo sa Diyos. Kasi ako'y manganganak na.